Sa pagbabalik ng sesyon sa Kamara, asahan na raw ang mga pagdinig na nakasentro sa isa pang mahalagang pangangailangan ng mga Pilipino, murang kuryente. Sabi ni Quinta Committee Overall Chairman Joey Salceda, mula sa murang pagkain ay pagtutuunan naman nila ng pansin ang paghahanap ng solusyon sa mataas na singil sa kuryente. Nagbigay na anya ng direktiba si House Speaker Martin Romualdez upang tutukan ang sobra-sobrang presyo ng kuryente sa bansa. Isa sa mga tatalakayin ng tatawaging Murang Kuryente Super Committee ay ang nadiskubre ng Energy Regulatory Commission na mayroong two hundred six billion pesos na ginastos ng walang pahintulot mula taong twenty sixteen hanggang twenty twenty. Ginamit daw ang pondo na nagmula sa annual revenues para sa public relations, advertising at iba pang gastusin. Punto ni Salceda, inilabas na ang findings ng E R C noong nakaraang taon kaya panahon na para aksyonan ito. Kadalasan umano na inire-refund ng distribution utilities ang excess collections kaya walang dapat na maging issue sa transmission. Bukod dito, ipinapaaral ni Romualdez ang windfall taxes sa labis na kita ng power sector participants upang makapagpatupad ng consumer refunds o di kaya'y pantawid kuryente. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.